Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
はい。では、エミネ、こちらからよろしくお願いいたします。
Ito, 第2週。
うん、あ、こちらですね。はい。
外出をしましょう。
はい、外出をしましょう。Ano po, Ate Emi po in Tagalog or Taglish?
Let's go out.
Let's go out. はい、そうです。So, はい、lumabas tayo ng bahay or mamasyal tayo.
Lumabas tayo.
はい。ちなみにね、itong deru, di ba po deru po itong kanji na ito, papalitan po natin ng taberu no kanji. Gaishokuって言うんですね。Pag gaishoku na po siya, ang ibig niya po sabihin, kakain sa labas. はい。Yan na po. はい。では、2日目ですね。本日のトピックです。お願いします。
電車に乗りましょう。
電車に乗りましょう Part 1. はい。In Tagalog or Taglish po?
Let's ride on the train.
はい、そうです。
電車。
はい。Sa Tagalog po,
Sumakay tayo ng train.
そうです。Sumakay tayo ng train. はい。それでは、punta na po tayo sa ating main na vocabulary po. はい。Medyo maliit po, ano? <clears throat> お願いします。
Kaidan o
はい。階段を。Ano po ang kaidan o?
ano, sa hagdan.
Ang hagdan po. Ano po? Ay, ng hagdan. はい。Pwede po siya maging ang, pwede rin po siya maging nang. Depende po sa, ano, siguro po iba po yung darating dito sa next.
Ng hagdan.
はい。では次ですね。
Ito, kudaru.
Kudaruですね。Ano po ang kudaru?
Bumaba.
そうです。Tulad po ng nasa larawan, bababa. So, maaari niyo po siyang i-conjugate dito sa kaidan wo.
Bababa. Kudaru.
はい。So, pag kaidan wo kudaru sa Tagalog po, magiging
Bababa ng hagdan.
そうです。では、こちらは下るですね。Paano naman kaya po ang ginagawa nitong babae?
Noboru.
Noboruですね。はい。Ano po ang noboru?
Akyat ng hagdan.
はい。Aakyat ng hagdan. Arigatou gozaimasu. では次です。
Erebeta.
Elevator wa ne, yung kwadrado po yun na umaangat.
Ay, ekusoreta. Esokareta.
Esukare-taですね。Esukare-ta.
No.
はい。Tagalog po or English?
Escalator.
はい。Na escalator. はい。では次いきます。うん。
Kudari.
はい。下りですね。では次です。うん。あ、 <laughs> hindi ko pala po ano.
Kudari, pababa.
Naging Pababa.
Pababa.
Tingnan niyo po. Ito, kudaru.
Kudaru, bababa.
Ngayon po.
Kudari, pababa.
Hay, ano pong pinagkaiba po nila? <laughs>
Onaji.
Onaji?
Bababa. Pababa.
Parehas po silang mababa, pero tingnan niyo po.
Ah, may action.
May action? Parehas po sila action.
Ay, hindi. Oo nga, meron nga. <laughs> Ano ba to? Bababa. Ah, parang kasi ano, naka-steady lang kasi yung pag sa eskaleta eh.
So, automatic po siyang bumababa.
Jido.
So, kapag automatic, pababa na escalator.
Mm. Mm.
Hay. So, <clears throat> ay, 自然とできることなので、natural po nangyayari. So, ang pagkakaiba nitong dalawa po, parehas po silang pagbaba. Pero, meron po tayo kasing intransitive at transitive po. Ano po? Hay. Yan po yung pagkakaiba nila. So, dito naman po tayo sa noboru po. Pag escalator,
To. No, nobori.
nobori desu ne. Hai, nobori ni narimasu. では、Tagalog語で何て言いますか？
Akyat. Akyat. Ah, paakyat.
Paakyat. <laughs> Di ba po kanina po? Ang Tagalog din po meron po tayong intransitive at transitive. Ano po? Kaya meron po tayong bababa, na which is sinasadya niyo po yung gawin. Hay, meron naman po tayong pababa na maaaring hindi sinasadyang gawin. Ano po? Ganyan din po sa Tagalog. Hay, aakyat na sinasadyang gawin at meron pong paakyat na maaaring automatikong nangyayari. Hay, yun po yung pagkakaiba ng noboru sa nobori. Okay desu ka? Hai. では、Ate Emi、とりあえずここまでですね。ありがとうございます。
Ay, arigatou gozaimasu.
またよろしくお願いいたします。はい。So hanggang dito po, meron po tayo pong katanungan.
Sa baba po, Ate Inday, wala naman po.
ありがとうございます。それでは、ジェイクさんよろしくお願いいたします。
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu. Hai, meron po tayo nakikita ditong isang mapa. Mapa po siya ng ano po?
Ng Japan po.
So des. Mapa po siya ng Japan. So, meron po tayong dalawang punto. Meron po tayong punto ng
Aomori.
Aomori Ken to
Tokyo.
Tokyo. Hai. So, ano po ang prefecture nila? <laughs> Paano niyo po sasabihin ang prefecture ng Aomori? For example, in English, Aomori Prefecture. Paano niyo po sasabihin in Japanese?
Aomori Ken po.
So desu. Dewa, Tokyo Prefecture.
Tokyo Fu.
Honto?
Ano ba yun? Pag-aralan ko to.
Uniko po siya. Apo. Yung Hokkaido, Nado, at Tokyo.
Ayun po yung Osaka po, di ba?
Yung fu po is Osaka Fu and Kyoto Fu.
Osaka. Ah, Kyoto.
Yan dalawa lang po ang fu. Ngayon yung Tokyo, ano po?
To. To.
So desu.
To.
Tokyo to desu ne.
Ay.
Hai, Tokyo to.
Ay.
Hai, at yung Hokkaido rin po, yun po yung unikong do na ginagamit as a prefecture po.
Ay.
Ano po? Hai.
Ay.
So, may dalawa po tayong punto dito. So, meron po dyan dumadaan talagang train na papunta sa Aomori at papunta po ng Tokyo. Hai. So, yun po yung pag-aaralan natin dito sa page na ito. So, meron po tayong tinatawag na
Kudari Densha.
kudari densha. Pag sinabi pong kudari, ang may image po natin is pababa. Diba po?
Ay.
Pero tingnan niyo po, from Tokyo, paangat po siya papuntang
Aomori po.
So nan desu yo. Hai. Kasi pag sinabi pong kudari densha, for example, yung kapag papunta po sa
Aomori Homen Iki.
Hai, Aomori Homen Iki. Hai, kasi dito po sa Japan po, ang pinagbabasihan po kung nasaan po ang syudad. Kung nasaan po ang sentro. So, ang sentro po ng Japan is Tokyo.
Ay.
Kaya, pagkagaling po sa Tokyo, kahit paangat pa po siya po, ang tawag doon sa train nila is pababa.
Densha.
Hai. So, yung Aomori Homen Yuki po, paano niyo po siya i-express in Taglish or in English?
Di ko po yung Homen Iki.
Homen wa area po.
Parang punta po. Ah,
Yung iki,
parang papunta, going to. Ah, to Omori po.
going to Aomori area.
Area.
So des. Hi. So, sa Tagalog po, magiging
Papunta sa area ng Aomori.
so des. Aomori homen yuki desu ne. Hai. Iki is pupunta. Automatic po magkakaroon na po tayo ng sa. Homen is area ng Aomori. Aomori. Hai. Nanode, pupunta sa area ng Aomori. Hai. Aomori homen ikiって言いますね。はい。Ngayon, tulad po na nabanggit ko po, yung Tokyo po yung sentro ng Japan. Ano po? Kaya, kapag galing naman po sa Aomori, papunta po ng Tokyo, paano na po siya?
Ay, Nori, ah, Nobori Densha.
はい、そうです。上り電車に乗って東京へ行きます。はい。Kahit galing po siya sa taas, hindi po siya aakyat. Kahit pababa po siya, nobori po siya. Kasi yung pinagbabasihan po is Tokyo. Yung sentro po ng Japan po. Ano po? はい。なので、こちらが上り電車と言いますね。はい。At, ちょっと待って。見せちゃった。はい。Example po ng 上り電車。
Tokyo Homen Iki.
はい。東京方面行きですね。はい。So, sa Taglish or Tagalog or English?
Papunta sa area ng Tokyo.
So des. Papunta sa area ng Tokyo. Hi. So, question ko po. Papunta po sa, from Tokyo, pupunta po sa Ibaraki. Anong densya po ang sasakyan niya?
Ah, yung Kudari Densha po.
そうです。はい。それでは、from 宮城県、papunta po in Tokyo.
Ah, Nobari Densha. Ah, Nobori Densha.
そうです。上り電車ですね。はい。So, nandito po yung explanation niya po. Ano po? Mm. Ang center ng Japan ang pinagbabasihan. Yun po yung number one na explanation. Yung pangalawa po, kapag galing sa probinsya, papuntang Tokyo ay nobori densha ang tawag po. Ngayon naman po, Ito po, ano po? Kapag galing sa Tokyo papuntang probinsya ay kudari densha na po siya. Kahit sabihin pa po natin pong, ang Chiba po kasi, ito po, di ba po? Dito po ang Chiba eh. Kung meron po dyan po nakatira po sa Chiba. Dati rin po ako nakatira dyan. Balay sa Tokyo po talaga po ang family ko po. Ano po kaso, nung nagsarili po ako, nagbukod po ako sa Chiba area po yung rentahan kong bahay dahil mas mura po. Ano po? Hay, so, andito po yung Chiba. So, mas province po ang Chiba kaysa po sa Tokyo. Hay. Kaya, kudari densha pa rin po yung sasakyan para makarating sa Chiba. はい、そういうふうに使っていきます。
はい。
Okay po, Jake-san. Meron po tayo pong katanungan dito.
Wala. Wala pa po, Ate Inday.
よかったです。
Nagets na.
ありがとうございます。では、また後ほどよろしくお願いいたします。
ありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!